Kumusta po kayo mga kaibigan, kamag-anak, taga-suporta sa aking channel o hindi? Para sa lahat po itong pag-usapan natin. Mayaman, mahirap, kasali po tayong lahat. Ang pag-usapan kasi natin mga kaibigan, bakit marami pa rin <laughs> ang naghihirap? Bakit pa rin? Bakit pa rin? Alamin po natin ang mga dahilan kung bakit pag sinurvey, makikinig kayo ng mga balita kasi, pag sinurvey, milyon-milyon ang nagsasabi na mahirap kami. Ano po mga dahilan yan? Isa-isahin po natin. Ito po ang unang dahilan po. Ayaw po natin umalis sa kahirapan. Isa yan ha. Ayaw natin umalis. Pangalawa, kasi mahirap, nasa atin ang problema. Masakit man na tanggapin pero totoo po yan kasi po naranasan ko po yan. Ako'y pinanganak sa sobrang kahirapan. Alam po ninyo, hindi naman ako basta-basta magkwento dito na walang katotohanan. Nangyari po sa aking buhay. Ito pag-usapan natin mga kaibigan. Kaya po sa aking pananaw, hindi naman ako nagmagawa ng kwento. Makikinig kayo ng pag nagsurvey, milyon-milyon ang nagsasabi na mahirap sila. Ako mahirap din, pero hindi ko sinasabi. Kasi pag inamin mo, inakap po ang kahirapan, hindi ka na makakawala doon, kaibigan. Totoo po yan, kasi ang gamot sa kahirapan, pagsisikap. Pagsisikap. Alisin natin ang kahirapan. Hindi po natin yakapin. Ano po ang ibig sabihin ng yakapin ng kahirapan? Pumapayag po tayo na lagi na lang tayong mahirap. Alam niyo mga kaibigan, wala na po pagkukulang ang gobyerno. Alam mo, batiin ko yung mga member ng 4Ps, ha? Alam niyo mga kaibigan, kung noong kabataan ko, kung mayroon na yung programa na yan. Diyan ako pinanganak sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Saksi diyan ang mga kamag-anak ko. Kung gaano kami kahirap. Kung mayroon sanang ganyang 4Ps, di sana nakatapos ako sa pag-aaral. Kasi masinok po ako eh. Marunong po ako mag-isip. Ako'y bata pa. Ito aminin ko sa inyo, ang natapos kong pinag-aralan ay grade 1 lang po.
Kaya po, sa sobrang kahirapan po. Sa lupang mayaman, bakit kaya nagkaganon? Ha? Kami po, siyempre may pamana naman lupa eh. Libre naman ang lupa noong araw. Magpaalam ka lang sa kapitan. Ito, magsakahin mo yan, yan, magtanim ka dyan. Ang problema po, hindi ko po nalaman doon sa diskarte ng aking magulang. Lupa, binenta. Pinagpalit lang ng mga, kung minsan, pinagpalit lang ng mga bagay. <laughs> Libre kasi ang lupa noon. Inisip mo, mura lang ang lupa at rights lang eh. Pero ngayon, dyan sa Mindanao, mahal na. Lalo na kung napatitulo mo na yan, mahal na ang lupa. <clears throat> Yun po ang, kaya po hindi nakaalis sa kahirapan. Inakap po. Inakap ng aking magulang. Parang ang kwento-kwento ka sa Bisaya eh. Hindi ko lang tapusin ha, kasi parang hindi magandang bigkasin dito sa Facebook. Sinabi doon sa salitang Bisaya, "Pobre mi kay anak mi sa pobreng o." Ayun yan po, ibig sabihin, ayaw ni kumakapit ka doon sa kahirapan, ayaw mong kumawala. Lagi mong isipin, mahirap lang kami. Paano kami yayaman? Mahirap lang kami. Paano kami makapag-aral? Mahirap lang kami. Ibig sabihin, niyakap mo yung kahirapan. Dapat po, itaboy po natin. Itaboy natin ang kahirapan. Ano po ang gamot dyan? Pagdarasal, pagsisikap. Kasi yun po ang turo ng Diyos. Yan po, nakalagay po yan sa Balaang Kasulatan na kumilos ka tao, tulungan kita. Hindi po pwede na puro lang tayo dasal na hindi po tayo kumilos. No, yun po, ha. Kung tatamaan man kayo, ako, sa mga salita ko, tanggapin po natin at dapat po kumawala po tayo sa kahirapan. Kasi po, pag inakap natin yan, hindi po tayo makakawala. Ang mahirap kasi, mga kaibigan, dalawang klase. Ha? Pag sinabi nga sobrang mahirap, yung naranasan namin noong araw, ay, totoo yan, saksi, ang mga aking mga kapatid nandiyan eh. Saksi yan kung gaano kami nagutom. Na kung minsan lugaw lang na bigas mais na lugaw pa. Walang ulam, asin lang. Kung walang asin nga, manghingi sa kapitbahay. Ang kapitbahay namin ay 1 kilometer, half kilometer. <laughs> Ganun po sa Mindanao nung araw. Kaya nga po, Ang diskarte sana doon, <clears throat> magtanim at mag-alaga ng hayupan at dadalhin sa bayan. Eh, ginagawa naman namin yan noon. Pero hindi sa amin. Naalala ko, yung aking nanay, pumipitas ng malunggay. Di ko na malaman kung kanino ba yung, <laughs> hindi ko na ano mga pangalan ng may-ari. Yung, di ba, pitas kang malunggay, dalhin mo sa bayan. Parang ano ba? Hati, hati ba? O dalawa sa amin, isang parte sa may-ari ng malunggay. Parang ganun. Samantalang nakatiwangwang doon sa amin na mga lupang libre, bakit hindi nagtanim doon? Yun po ang ating kasalanan po. Di po tayo nagdiskarte. Dapat po, ang lupa, wag mong gawing singa, yung nakatitingga. Taniman po, napakataba naman po ng mga tanim eh sa ating lupa dito. Ha? Kahit nga dito sa Maynila eh. Pumunta ka lang sa Ilocos eh. Yung sa kaibigan ko dyan, hindi Dominador Combis eh. Oh, ang tataba ng lupa din. Di ba? Kaya po, tangkilikin po natin ang pagsasaka. Nandyan po ang kayamanan sa lupa. Sa ibang bansa, kung gasolina ang kanilang kayamanan. Dito sa atin, sa Pilipinas, nandyan sa lupa ang kayamanan. Magtanim ka lang. Para po, hindi na po tayo umasa sa imported. Isa din nagpahirap sa atin. Halimbawa, marami na ako ngayong nababalitaan at nakikita. Magsasaka, bumibili na rin ng bigas. <coughs> Napakasakit. Napakasakit. Yan na po ang problema sa atin eh. Ay, para bang yayakapin natin ang kahirapan eh. Hindi na tayo makawala doon sa kahirapan na lagi na lang tayong mag-import at nakatiwangwang ang ating lupa na hindi natin tinaniman. Kailangan po ang magsasaka, pag nandiyan ka kasi sa probinsya, na may lupa kang bakante, o alam mo doon, kahit wala kang lupa, makikisaka ka doon sa malaki ang lupa. Papartihan ka na lang dyan. Mas marami ang sa magsaka eh. Kunti lang sa may-ari ng lupa. Ano, naranasan po namin yan. <laughs> Ewan ko ba, kaya sa lawag ng lupa doon, eh, yun na nga, pinagpalit lang ng mga bagay. Pinawalang halaga. Kaya po tayo hindi nakakawala sa kahirapan. Lalo na pumunta ka Manila, mahirap maghanap ng trabaho, bagsak pa rin sa kahirapan. Kaya pag sinurvey, milyon-milyon ang nagsasabi na mahirap. Pero hindi po yon totoo lahat. Maniwala po kayo sa akin. Kasi po nalaman ko po yan na magmula nagkaroon ng 4Ps, nabanggit ko na yung 4Ps kanina, kung mayroon yan noon, dapat nakatapos ako sa pag-aral. Magmula po kasi nagkaroon ng 4Ps, <clears throat> parang ang tao, lalong inakap na ang kahirapan. Inakap na ang kahirapan. Ayaw na umalis.
Sabi niya, ito ang matatamaan po, pasensya na po. Ay, kailangan kasi gagamutin po natin ang problema na yan. Nasa ating sarili. Sabi niya, mag-graduate ng aking anak sa 4Ps. Yung iba, nag-aanak ulit para po member na naman sa 4Ps. Hindi po dapat ganun. Kailangan po, kumawala po tayo dyan. Kung may 4Ps, salamat po. Pero dagdagan pa rin natin ng pagsisikap. Halimbawa, may 4Ps ka. Ako eh, alam mo sa totoo lang, eh, pwede kong ikuha ng 4Ps ang aking mga anak. Kasi hindi naman nasusurvey eh. Naabuso din yan kung minsan eh. Hindi naman pinupuntahan sa bahay kung talagang totoo ba yung ganito ba, hindi kaya magpaaral. Aking anak na dalawa, may estudyante pa akong dalawa, college. Pwede ko ikuha ng ano, 4Ps. Kasi eh, madali ka lang naman hindi ka lang magsabi ng totoo eh. Pipill up ka ng papel, titingnan doon. Kaya po, nananawagan po ako sa mga ganyang programa ng gobyerno na nagabigay ayuda. Dapat po, susurbihin po. Kasi marami pong nakakalusot na hindi naman, kaya naman mag-aral na ano eh. Nagpi-fill up lang kasi na ano, eh, titingnan doon. Ganyan. 4Ps. Tapos ayaw pa umanak. Ayaw pa umanak. Ayaw pa umalis. Ibig sabihin, graduate na. Mag-anak pa ulit at 4Ps na naman. Kaya wala pong katapusan na inakap natin ang kahirapan. Dapat po, kumawala tayo dyan. Ha? Ay, alam mo sa totoo lang eh, hindi na ako mag-member dyan kasi ang aking apat na anak tapos na ng college. Ay, sila nang bahala doon. Ay, nagtutulong naman magtrabaho yung dalawa kong anak na nag-aral eh. Yun po ang importante. Sipag. Tulong-tulong kami magtrabaho dito sa aming tahian. Alam niyo naman ang aming hanap buhay ay tahian. Hindi natin pahabain natin usapan mga kaibigan kasi mahirap i-upload. <laughs> Ayun lang. Kung graduate na sa 4Ps, tapos na ng high school, nagtrabaho na lahat, pwede na tayong kumawala. Kasi para makawala tayo sa kahirapan, magsikap. At mayroon na naman doon talaga na, alam ninyo, hindi ko naman sinisisi bakit mayroon sobrang mahirap. Wala pong kakayanan. Wala pong kakayanan. Kasi <clears throat> hindi naman lahat ng pinanganak malakas ang katawan. Kaya sinasabi ko, naghamon ako ng trabaho, malakas ang katawan ko. Pero kung mahina ang katawan mo na mahirapan ka nga naman magtrabaho, yun po dapat ang tulungan natin pamahalaan.
Sana, kung mawala tayo sa kahirapan, hindi natin yakapin. Sipag ang kailangan. Pagdarasal. Maraming salamat. Sana makakuha kayo ng aral sa aking channel. Ingat po tayo palagi.